IFM Foreign News.
Libo-libong katao ang pumirma ng petisyon upang mapawalang bisa ang Canadian citizenship ni Elon Musk.
Ito ay sa kabila ng tensyon sa pagitan ng administrasyon ni Trump at ng Canada. Nakasaad sa petisyon na labag sa national interest ng Canada ang mga ginagawa ni Musk at sumisira sa soberanya ng kanilang bansa. Ayon din sa petisyon, ginamit umano ng bilyonaryo ang kanyang yaman at kapangyarihan upang impluwensyahan ang kanilang eleksyon at ngayon naman umano ay miyembro na ng isang foreign government na nagtatangkang alisin ang soberanya ng Canada. Matatandaan na si Musk ay isang special government employee sa ilalim ng Trump administration na siya namang kinumpirma ng White House ngayong buwan. Sa ilalim ng batas ng Canada, maaaring mapawalang bisa ang citizenship ng isang tao dahil sa fraud o kung itinatago nito ang kanyang impormasyon sa immigration o citizenship application. Samantala, binuksan ang signing ng petisyon noong ika-20 ng Pebrero at magtatapos ito hanggang ika-20 ng Hunyo taong kasalukuyan.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol.
IFM News.